Kung masarap na panghimagas ang pag-uusapan, sinong hindi maglalaway sa katakam-takam na panghimagas mula Bulacan? Kutsinta, suman, cassava cake at halayang ube. You name it, Bulacan has it. Pero para sa maraming Bulakenyo, ang itinuturing nilang hari ng mga panghimagas sa kanilang probinsya ang ipinagmamalaki nilang pastillas de leche. Dito, sa bayan ng San Miguel, unang ginawa ang panghimagas na ito. Ang pastillas de leche ay mula sa salitang Kastila nang ibig sabihin milk candy. Ang mga praile raw noong panahon ng Kastila ang nagturo sa mga Bulakenyo kung paano ito lutuin.
Yung Bulacan kasi, naging agricultural early. Eh. Daming kalabaw sa Bulacan. Kasi siyempre, ang daming gatas ng kalabaw, no? Hindi naman nauubos at that time. Ang dami-daming kalabaw nung araw. So, nag-develop sila ng pastillas.
Kilala rin ang pastillas de leche sa tawag na bastos, nang ibig sabihin sikat na sikat. Hanggang ngayon, in pa rin ito sa panlasa ng mga Pinoy. At isa si Marisa de la Cruz na patuloy na gumagawa nito dito sa San Miguel. Halos 20 taon na siyang nagluluto nito.
Natuto nga po ako noong nakatira ako dun sa biyanan ko. Lahat po kaming mga anak, pare-parehas po kaming natuto na maganito. Kaya marami po kaming nagagawa ng pastillas dito sa amin.
Tinanggal mo. Oo.
Ang sekreto raw niya, ang sariwang gatas ng kalabaw. Hahaluan ng asukal ang gatas.
Sa per kilo, mga 5 kilo.
Sasalain ito para masigurong malinis ang nakuhang gatas. At saka, pakukuluan sa apoy.
Talagang nasa halo po yung babatihing mabuti para pumino at saka yung parang pinong-pino po siya. Hindi magaspang, tsaka kumunat.
Gamit ang mahabang sandok na kahoy o paleta, walang tigil na hahaluin ng isang oras ang gatas hanggang sa lumapot ito. Kailangan ding giliran o tanggalin ang namumuong gatas sa gilid ng talyasi para hindi ito masunog. Malalaman daw kung luto ng pastillas kapag makintab na ito at madali nang haluin. Kapag malamig na, pwede na itong putol-putulin at saka lalagyan ng pambalot.
Karaniwang sa papel na puti o kaya sa cellophane lang binabalot ang pastillas ngayon. Pero noong panahon ng Kastila, makukulay at magagara ang disenyo ng pabalat ng pastillas. Tuwing piyesta na lang daw ito karaniwang ginagawa. Sa ngayon, isa na lang si Lola Luz Ocampo sa tatlong natitira sa Bulacan na marunong gumawa ng pabalat para sa pastillas de leche. Bulaklak, ibon, Maria Clara, Bahay Kubo at lalaking nagbabayo ng palay ang ilan sa mga ginupit niyang obra mula sa papel de Hapon. Hindi raw biro ang paggawa nito, mabusisi, detalyado at mahabang oras at pasyensya ang kinakailangan para makabuo ng isang pabalat.
Nagsimula ako nung aking pastillas wrapper na yan nung ako ay grade 5. Hilig ako talaga maggupit. Yun, kaya tuloy-tuloy yung aking trabaho.
Tubong San Miguel si Lola Luz. Maski sa edad na 86, ipinagpapatuloy pa rin niya ang sinaunang tradisyon ng pabalat. Paraan daw para mapreserba ang kinalakihang tradisyon ng paggawa nito. Pero nagbago man daw ang itsura ng pastillas, hindi naman daw nawala ang tamis-sarap na naging tatak na ng panghimagas na ito.
Habang ninanamnam mo, lalong nararamdaman mo talaga yung totoong sarap.
Kung pastillas de leche ang ipinagmamalaki ng Bulacan, ang pantapat ng mga taga-Malabon ang katakam-takam na pichi-pichi. Nakagawian na raw kasi ng mga taga rito na isabay ang sikat na pansit Malabon sa mga kakanin tulad ng puto at sapin-sapin. Kaya pati pichi-pichi, ginawa na ring partner nito. Tulad na lang ni Aling Mila Flores. Di niya inakalang papatok ang panghimagas na ito sa mga kababayan.
Sa radyo, tinry ko lang yung recipe na binigay nila. Then, yung mga, siyempre, mga niluto mo, parang nagkaroon ka lang ng improvements, gano'n.
Ang sikreto raw ng kanyang pichi-pichi, mga dekalidad na kamoteng kahoy galing pa sa Batangas. Ayon kay Aling Mila, dapat tanggalin ang ubod o ang gitna ng kamote dahil matigas daw kasi ang bahaging ito.
Pagkatapos hugasan, gagadgarin ang kamoteng kahoy sa grinder. Tutunawin ang asin at asukal sa tubig, saka ihahalo ang ginadgad na kamoteng kahoy. Pinapausukan ang kamoteng kahoy sa steamer sa loob ng isang oras. Masarap din daw kung lalagyan ng keso o niyog ang ibabaw ng pichi-pichi. Tiyak na malilimutan mong pangalan mo kapag natikman mo ito.
Binawasan namin itlog na ilalagay sa yelo.
Ang sarap ng pastillas ng Bulacan at pichi-pichi ng Malabon, walang katumbas. Lalo pat sing tamis at sing sarap ng mga ito ang dedikasyon na ibinigay ng mga taong gumagawa sa mga ito. At walang kaparis ang pagmamahal sa tradisyon ng pagluluto ng mga Pinoy na Pinoy na panghimagas.